Nahati yung turkey. Silang lahat. Hinati ni yung turkey.
Okay?
Kainan na.
Mom, have a break.
Okay.
Ma.
Oh, okay. Everybody.
Jen. Oh my God, it's so juicy.
Meron.
Mom, it's so good.
Juicy, juicy. Juicy raw.
Yan. Kinat na yung turkey.
Sige, natin dito.
Sila.
Marami ito, ha?
Sabihin mo ka na, no?
Apo, kuha mo ako, Papa. Teka lang, binibidyoan ko eh. Sige, kuha mo lang ako. Binibidyoan ko lang muna.
No.
There, it's good.
Good. Say hi to the Philippines.
Bye.
<laughs>
Oh, man. Okay.
Woo!
Siyang nag-aano yan.
Kain ng turkey. Parang baby.
Ay!
You know what?
Ito yung gravy!
Banatan nyo na kaya. Kaya bahala na kayo ko.
Ayan, barbecue.
Tirahin nyo. Are.
Where's the gravy, Ma? Hey, Mama,
Kainan na. Ako ibibideo muna.
I just chopped it up and left.
Papakita ko sa inyo kung paano kami kumain. Papainggit ko lang. Joke. <laughs>
Ang lambot.
Saka ang sarap ng lasa.
Sarap, mama.
Ng lasa. Kasi nakakain ako nito, hindi, walang lasa yung laman eh. Basta ano lang matabang siya.
Woo!
Yan eh, masarap.
<laughs> Pa, kuha mo na rin ako ah.
And then which one you want, then?
<laughs>
I put the butter.
Open this so the blessing goes in.
Woohoo!
Tara, matay ng ano, turkey.
Sila.
Okay, open the door and so. Come on, blessing.
<laughs>
Bless all these people.
Okay. Thank you for all the blessings.
Kuya James, ang photographer. Ako naman magbibideo. Yeah! Gusto ko mag-video. Ah. Ayun, si Kuya James, nagbibideo din. Ito ilalagay ko sa YouTube eh. Eh, di yung malaki ang megapixel. Ayan, kakain muna ako. At ako'y kakain muna. Ito ang turkey ko. Sige, bye-bye. Mamaya na lang ulit kung kakainin ko. Kita niyo yung kakainin ko? Ha? Tira. Diba? Hindi Lakers. Si Talo.
Orlando.
<laughs> Sila. Ang cute ng Santa Claus na yun eh. Apo.
Woo! Sarap! Dami barbecue! BBQ yan eh, BBQ. Si Papa lasing na naman. As usual. Ang tatay ko, lasing. Pag umaga, bibidyoan ko din. Pag umaga naman. Kaya lang pupunta kami Vegas. Kaya hindi ko mabibidyoan bukas kagad.
Alam mo, ang sarap.
Aga namin pupunta. Madaling araw pa lang, alis na kami.
Sabi ko nga, walang lasa eh.
Sige. Kakain muna ako kaya stop ko na lang ulit. Susunod na video na lang ulit.